Ay, video.
<laughs> Sorry. Wait lang. Ano ba ito? Na-video pa.
Ay, ayoko, nakikita ko sa camera. Nahiya kasi ako.
Aba.
Pero malupit yung hagdanan niyo dito, ah. Aba. Ayos to, ah.
Sabad nga kami din nakaraan, oh. <laughs> Hindi na dadat. Sila Cherry.
Saan si Bal? Hindi, sama si Bal?
Ah, sige. Sorry, sorry.
Joke lang.
Katagal! Limbalire.
Ay, tulong, mahirap.
Ayun, oh, laki, oh.
Kaya nga. Kaya nga.
Mas maganda nga wala siya dito eh.
Pang ina mo.
Eh, ano ba?
May nagareklamo na siya pag ano?
Hey. It's a beautiful day. <laughs> Araw-araw sipag lang. Tara guys, gawin na tayo guys.
Ay, isa talaga, zero-zero na yan. Wala na yan.
Ay, ay, ay.
Dito na kayo malaki. Sabit.
Hey! Dapat be proud.
Inuna-una mo pa yung kawil-kawil na yan eh.
Oh, yay! Buti na lang, may nahuli. Hey, smile! Ngiting wagi! Eee! <laughs> Oh, patay ko na. Katagal naman ni Adja na may huli. Dapat makita na may huli na siya.
Ano, makahuli na. Ito na, ito na. Yun na. Yun na!
Ay!
Maliit.
Ang ginawang pain ng cellphone. Hi ka muna.
Gago. Uy!
<laughs> Uy! Ooh!
Hindi na yan.
Pwede na to.
Eh! <laughs>
Feeling ko sobrang laki ng kaka... Oh, hinila na agad eh.
Okay.
Uy, wala pa nagkakain na.
I-zoom natin sa puwet ni Joshua.
Ito kontra, gaga. Go.
Utusan pa eh. Sabi ni Wilmer na utusan pa.
Uy, laki ang gadget na mo. Bal. <laughs> Oh.
Pwede no?
Naipon ang sigla. May...
Ito ah.
No?
Kala mo naman pag...
Ah, ito. May specific din ako na lugar eh.
Nakakailan ka na, Windy, ah.
Dami na, dami na. Saya magkawil. Pag ganito yung nakukuha mo.
Lupad yung
Pero pang paksiw, pwede na ito eh.
Ah, nandun na sila lang. Oh, maganda.
Laki dyan?
Ito lang. Yes. Oh, wala na rin tayong pain.
Pero kung magukay siya,
Kung magukay si Windy, kung gusto niya pa rin talaga.
Ano oras na ba?
Oras na ba?
hindi pa naman nagkakalay yung mga ano.
Parang iisang isda lang to yung hinuhuli niya eh. Pamilya.
Nagbalik ko lang talaga.
Pamilya ata to eh.
Then, salamat sa ulam.
Tapos na ang hapunan, men. Ang alam sa hapunan.
Oo. Prito ka mamaya. Balda pa.
Say hi.
Ano, saan lalagyan natin?
Say hi.
Yeah, plastic.
Yung masyado itong lantad eh. Ito sana oh. Hindi naman.
Huwag, maglasong tayo.
Meron tayo ng anak na to.
Pag normal ako, ay nabuk na ko yung
Gosh.
Ano ba ba?
Parang minatrasan niyo.
Gagi. Bakit ninyo siya? Dapat doon ka nagdas sa daanan.
Sabi ni papa niya.
Medyo sikod.
Hindi ko naman kami ito. Kunyari, picture-picture tayo.
Video yan.
Ay, ba't ang tagal nila? Ba't parang ang tagal mag-alis ni Papa dyan?
Gago ba?
Sa lahat ang ulo, ang ulo, ulo.
Ang saya-saya.
Wala na.
Hindi ko makaya. Op, op! Yung pinasat gano'n.
Ano natin agad?
Balik, balik.
Nagkakaapoy man kasi itaday.
Ba't ang laki ng itlog, oh.
Patay na nga dyan.
Ay, bala kayo. Ako yung
Diyan, ano mo?
Ano mo Dalawa.
Ikaw naman dalawa.
Ano ko ay normal?
Bala kayo ako. Magbalinis ako sa ako.
Nagkasakit ng paa ko. Grabe naman mga kasama ko na ito, mangiiwan ako dito.
Wala yun.
Kaya magsabi mo ako, ba't kasi hindi ka
Kaya nga.
Diretso na. Birthday disperse na yun.
Agoy, gago.
Kaya?
Kaya mo yan.